Yan, what's mga tala yan. Merong pick up ng order sa atin ngayon. Lala move. Nandun na daw siya sa may kanto. Ngayon, bibigyan natin ng regalo. Ito yung regalo lang. Ah, maliit lang to. Pero tatanungin muna natin siya bago natin bigay. Alright. Pagit lang. Ito na. Dito na tayo papunta tayo. Sir, pwede akong magtanong, sir? Oo, oh, sir. Uh, ano pang bansang ibon, sir? O, tila. Ang galing, ang galing. <laughs> Oo, okay, ang regalo mo yan. Merry Christmas. Oh, thank you, thank you. Ay, hey. right. <laughs> Anong pangalaman Alright. sir? Richard right. okay. No. sir? na lang ako. Kasi, uh, ah, yeah. ano yan, uh, emblem. Sir, hey. hey. Merry Christmas. Sir, salamat, sir. Kaya mo video kami, ah. Oh. Hey. <laughs>